Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda, o walang duda.
So yun mga kahanap, magandang gabi sa lahat at madilim na. Oo, gabi na kasi siya. So tayo ay after ng bagyo ay nagtinda pa din. At may mga kumakain dito na maiingay. So i-interviewin natin sila kung masarap ba ang siomai rice.
Wala.
I-interviewin ka natin habang kumakain ka. Sagot mo. Anong dumi ng kuko mo? <laughs> Bakit ang itim ng kuko mo? Ano nangyari dyan?
Nag-ano ako, black shampoo. Ate Anay.
Masarap.
Hindi na ito maulit.
Diba sabi mo kanina kapag nag-viral to, bibigyan kita. Ngayon, tatanungin kita. Masarap ba siomai rice?
Tabang.
Tabang?
Busog na ako.
Matabang! <laughs> So, magpakilala ka muna sa kanila. Sino ka ba?
Pang Starbucks lang po.
Pakilala ka, hindi ka man limos.
Ayun, joke lang. Private lang.
Private to po pangalan niya. So, search niyo, private. Tawa ng tawa si Kayla.
Kaya na nakain ako eh.
Kasi, thank you so much po kay Kap Luloy.
Pupunta ka sa ano ah, sa mga ganyang event.
Lima po ang binili niya, apat na take out. Oo nga, no, parang ang tinatakal ng kanin ni Dandan.
Oh.
Dagdagan natin yung kanin para tumaba-taba naman si Dandan.
Summer, ilang years na kay Summer?
Toyo? Sige, kung kaya mo eh.
Pwede man yung dalahin doon para ano, makapagtimpla ka ng ayos.
Dala mo dun, no? Matimplahan mo.
Tara na! Dali niyo yung upuan. Mayag.
Pwede dalahin din to. Ang dali mo dun, be.
Diyan mo na lang, Dan.
Yeah, naman si Undan talaga naman gusto. Talaga naman si Undan.
Bili na kayo!
Layo.
Pero talaga pag walang pake na sa mundo,
Ano ba guys, Giselle?
kahit magpapansin ka na sa Facebook.
Medyo lutang yan minsan. Diba, Sel?
Oo.
Hindi oh.
Ay, ano ba ito?
So, sold
Ayaw mo ito, diyan ka na
out.
Sige yun, ano,
Kailangan guys, kahit tayo ay busy sa pagbablog ay... Anong siomay nito?
Beef na lang lahat.
Beef na lang lahat. Ayaw niyo ng pork? Chicken? Gusto niyo i-mix ko?
Yung
Beef na lang. Desisyon ano? Marunong pa sa bumibili. So, ay Marcel, mag-a-apply ka ba? Pagiging tendera? Saan? Kilala ko smell.
Ano man natin na dyan ang beef tas ano?
Ito, beef to.
Alin yan? Pares ba to?
Ito nga, beef tas chicken.
Kutsara.
Ano, malamig na, ay ano na yan, matabang na. Okay, laki na lang kayo.
Tipid muna tayo sa sauce. Bawal po.
Char. Alay, anong timpla nito?
Kahit ano, wag yung dalawa te, wag malang.
Ano laki? Sarado pala.
Lutang yarn.
Yun. <laughs>
Wala din nagsakto.
Kitang-kita ang mga pangyayari. Muntik pang mag-shoot sa kanin. Ano ba itong lipad ng lipad na na-system kita eh.
Saan?
Guys, pusa yan. <laughs> Pabot ako ng bawang.
Asan?
Ayun, sa lamesa niyo. Ito naman si Rider.
Rider RFI po.
Pang-online class po.
Ang layo!
Ay. Wala na ba kayo itong laman?
Pasikat yarn.
Na, ayun pala yung panimpla.
Uy, kanino to? Sino nagkain nito? Hindi na ayos.
Baga, iba na uli.
Ikaw baga.
Ibalik mo na yan doon.
Ako pa din pala. Kala ko si Kayla na naglinis.
Giselle, pabot nga ako ng ano dyan.
Alin?
Ayun, chili garlic na kila Luloy. Kung tapos na sila, hiramin mo.
Ay, may yung ano daw.
Hindi po maalat ang aming toyo guys kasi ito ay tinitimpla.
Ano man yan, Melo?
Niluluto pa siya.
Chili garlic daw dito. Ay, mabdo na yung matambay. Alin ba ito?
Chili garlic! La, kumakain ka, di mo alam?
Hindi ang tawag kayan sa amin, ano?
Ano?
Anong tawag sa yung tabasi?
Tabasi? Taga dulo. Nakasawa ni Tianida?
Lugit.
<laughs> Loading?
Di yung basi pag...
<laughs> Kanina pa talaga, be.
Si Summer, di.
Hello, uwi.
Aray ko, dyan ko.
Loading.
Hindi man, oh.
Uy! Kaya nga kami nag-alis din para dun kayo. Tapos dyan pa lang kayo.
Kita nyo naman tuloy pag may sili.
Ha?
Dito na kayo, special kayo sa amin.
Kita nyo naman yung may sili.
Summer.
Nasa ibabaw ang may sili.
Mabait sa akin yung si Summer.
Kaya
Buntis na naman to. Hindi pa ito mabait yung mga anak. Pakiramdam ko parang
So yun mga kahanap, tayo po ay nakarating na dito sa kubo at tayo naman ay magliligpit. So nagpalit na ako ng damit kasi basang-basa ako ng pawis kanina. At ayun, kailangan natin ayusin to guys para bukas. Ayan, makikita nyo guys ang ginagawa ko pagkatapos kong magtinda. So, pagkarating namin dito, chinecheck ko yung mga garapon, kung may bawang pa, kung may stock, kung mayroon pa bang chili garlic dun sa lagayan, toyo, ganun. Para kinabukasan, hindi magdadali-dali. Kasi nakakapagod talaga guys. Nakakapagod magtinda. Tapos ang nakakapagod pa dito ay yung maghuhugas ka. <laughs> So, kagaya nito guys. Kagaya nito wala naman. Magre-refill na tayo nito. Tapos bawang. At itong pantusok. Tapos ang ginagawa ko guys. Tapos ang ginagawa ko mga kahanap. Ilagay yung ilaw. Yeah. Alam mo, hirap na hirap ako sa ilaw na to eh. Alam, tapos ang ginagawa ko po mga kahanap ay pinupunasan ko yung mga lagayan. Pupunasan natin sila kasi ako kasi bilang di naman sa maarte. Kapag kasi may bumibili tapos malangis yung hawakan, di ba? Parang nakakadiri hawakan. So ako naman pinupunasan ko kasi nilulugar ko yung nararamdaman ko dun sa ibang binibilhan ko sa food cart namin. So pupunasan ko siya para hindi siya maglangisin. Malangis kasi guys gawa ng aming chili garlic. Tapos pupunasan natin tong mga lagayan dito. Punasan natin siya. Ang dami pa naman yung toyo. Iba kasi guys, iniinom yung toyo. Ito pa, punasan natin. Masira na. So yung iba ay iniinom yung toyo.
Punasan natin guys para pag may humawak ay hindi malangis. So, maagap kami ngayon. Anong oras pa lang na? Mag alas 8 na pala. Medyo maagap kami kasi usually uwi namin mga 9, ganun. So, medyo mabanas mga kahanap. Medyo mabanas. So, ito ay magre-refill tayo. Hindi ko alam kung may bawang pa dito sa taas. Parang wala nang bawang. Wala na bawang sa iyong puso. Wait lang. Sakit. So, salin tayo ng bawang guys. Ay, punong-puno. Magre-refill na tayo ng bawang. Ano yung ganito? Di ba yung iba, pag nagsusiomai, grabe maglagay ng bawang. Bawang na binayaran mo, te. May mga senaryo pa. May mga bumibili pa. Minsan natatawa ko pag may mga bumibili. Pag bata kasi, nalilimutan nila yung flavor ng siomai. May flavor kasi yung siomai namin, guys. May beef, chicken, Japanese, and pork. So, may batang bumili. Ang tagal niya, nakatingin na. Magkano sa'yo, be? Sabi niya. Lucky me daw. Sabi ko, anong lucky me? Lucky me beef, lucky me chicken. Lucky me beef daw. Beef pala ang gusto. So, kailangan nating intindihin yung mga bata kasi nga bata pa sila. So, after nito guys, after ko mag-refill, di ba, refill ang yaman. After ko magsalin ng mga toyo, bawang, chili garlic, ay maghugas pa ako ng pinggan. Yun yung pinaka nakakapagod sa part ko na sa pagtitinda. Kasi no choice eh, di ba, negosyo. Pero okay lang naman, yung pinagpapaguran ko naman ay may kita naman, may balik naman. Pero nakakapagod talaga kung saan nakakapagod. So mag-refill na tayo para wala tayong problema bukas.
Ito nga pala ang aking Hana Siomai Rice food cart. Bagyong Opong. So, ayan. Hindi rin ako pa ng mahal lang. Ewan ko. Toyo mansi lang sa akin. Pero gusto ko yung toyo mansi. Maasim. Gusto ko sobrang asim. Yung toyo mansi kasi namin niluluto. Niluluto ko siya. Ay, putik. Ang bigat. Ay, ang bigat pati. Ang higpit. Yun. Niluluto ko siya. May asukal to, guys. So, ito naman chili garlic. Grabe. Nag-try na ako nito mag giling. Sakit sa mata. Yung iba gustong-gusto palong-palo maglagay.
Nakauwi ka na pala?
Yeah.
Sayang, mabili sana.
Nandun! Meron pa doon.
Meron pa doon?
Nagre-refill ako dito.
Mapunta doon yung kaibigan ko eh.
Sino kaibigan?
Sila Chanel. Sila Otto. Sino na doon?
Pina, ito na ang cart na ano ka. Dito mo na sila padiretsuhin.
No. Pwede na.
Dito mo na sila padiretsuhin.
May mga tao pa doon?
Wala na. Na ito na nga kami.
Punta man niya dito. Amo, mabuta.
Ano lang to, pork.
Yan, pork. Gusto ko nga ang pork. Hindi ko baga ma-identify kung ano yung pork.
Ito ang pork ko. Gusto ko rin to.
Eh, mas malasa kasi.
Malasa.
Kumpara sa chicken, ano?
So, tapos na tayo mag-refill, guys. Kailangan natin salansanin naman yung nasa taas. Diba? Dugyot-dugyot ko na. Alam niyo, nung nagluto dito sila Ate Hazel, ang dugyot-dugyot ko. Nakadress pa ako, ha. Akala mo ang ganda ko dun sa dress, ha. So, yun talaga. Yun talaga ako, guys. Walang tayong magagawa. <laughs> Hanggang doon na lang po ang kinaya ng power natin. So, papakita ko sa inyo, guys, yung taas. Itong cart. So, ito yung taas ng cart, guys. Kailangan natin siyang linisin. Isasalansan ko lang, guys, yung mga baso. Aalisin ko lang kasi hindi naman to kailangan. Lagayan kasi to, guys, ng mga garapon. Eh, hindi naman siya nagagamit. So, hindi na siya kailangan. Kailangan pa siya. Pero itatabi ko na lang muna siya.
So, kailangan natin pagandahin. Ayusin. Ito. Ay, paano ba ito? Lalabas ko na itong styro. Para nakaganyan na lang siya. Hindi siya nakahiga. Patayo siya. Ayan. Ito guys ang aking ginagawa. Ito ako yung nagre-refill. Kailangan i-check natin yung mga gamit kung meron pa kasi hirap magkaubusan. Kaya habang ano, inaayos natin yung mga gamit-gamit. Ito pa. Ito, galing to ng siomai. Ito naman para sa dine-in. Diba? May pa-dine-in. Ito guys. Oh, sticker. Gumagana pa ba ito? Ah, gumagana pa siya. So, ayan siya. Tignan niyo ako. Ay, ito. Tinapay. Bakit may tinapay? Dahil pala ilaw dito. O, diba? Napapalibutan tayo ng mga ilaw. Sandok. Okay. Uy. Balit na kutsara. Ito ay straw. Ito, may ipit ako ditong ginawa. Nasaan na yung ipit? Baba na muna natin siya. So, okay laki. Pospos. So, okay laki. Ito 10 ounce. Kasi yung 10 ounce sa palamig. Yung 8 ounce sa siomai. Lagay natin dyan. Ito, para natin ito. So, bumili na ako ng marami, guys. Kasi ang hirap ko kapag nauubos. Tapos, yung bibilhan ko, walang stock. Kaya, binilhan ko na ng marami. Kunti lang pala. So, kailangan nating maging malinis. Kasi ang tinitinda natin guys ay pagkain. Kaya, kung maarte ka sa pagkain ng iba, dapat i-ano mo yung sarili mo. Parang, i-ano mo siya.
Parang ikaw yung bumibili, ganun. Ilugar mo yung sarili mo. So, itong siomai rice, itong styro natin mga kahanap, ay ito natin siya ilalagay. Kasi nandito ang siomai rice sa gitna. Kaya dito siya ilalagay. Opo. Yan. Ito okay lang dito na ito. Pwede na ito dito. Ito pang dine-in. Diba dine-in? So, inaalis ko na yung mga plastic kasi ang pangit tignan kapag pinatong-patong. Ang gulo. Hindi naka-arrange. Kaya ito. Talansanin na natin guys. Para kukuha lang na lang ng kukuha. So, hindi pa ako tapos guys ha. Kasi may gagawin pa ako. Mag-aano pa ako. Maghuhugas pa ako ng pinaglutuan. Mga ginamit sa siomai rice. Medyo nakakapagod din. Pero, kailangan hindi tayo mapagod. Itong dami na ito. Ito na muna ito. Ito na muna. So, meron tayong plastic para sa take out. Okay na? So, ito yung mga kailawan natin mga kahanap. Daming ilaw. Meron pa dito isa. Diba? Puro ilaw. Okay. So, ayun. Pawis. Meron pa pala dito. Tataas na natin. Sasama-samahin na natin yung mga items. Sasaraduhan natin to guys. Kasi pag ito ay bukas lang, kinakain ng mga pusa. Eh, para bang yung panyo ko. Don't check out. So, yung mga ibang plastic, tatabi natin kasi may mga bumibili na maramihan. Kaya ito lalagay natin dito. Ito yung kutsa. Ito pala yung ipit ng palamig.
Tapos kutsara. Kutsara ang bibilhin bukas kasi wala nang kutsara. Taas na natin sila dito sa taas. Yan, yun sa gilid. Kasi guys, may pirahan pa dito. At yung tissue pala, mga kahanap. May pa-tissue tayo guys. Gawa ng yung iba ay nalalangisan. Kaya nagbili talaga ako ng tissue. Kasi nga, mismo ako nadidiri din sa madulas na malangis. Ganun. So, tataas ko na rin itong chili garlic dito sa taas, mga kahanap. Tas bawang. Ano talaga to sa baba ito nakalagay. So, tinatamad na ako eh. <laughs> Tinamad. Sasara natin guys. Na ito yung lock. Kailangan natin siyang i-lock kasi yan. This is the key. So, yun lang naman muna sa ngayon. Kasi guys, ako'y maghuhugas pa ng plato. Ay, ng mga ginamit pala dito sa food cart. Charge pa natin to. Buti na lang may nabibiling ganito sa online na magnetic siya, na chargeable, 'di ba? Napaka okay niyang gamitin. So, ito ang hugasan natin. At hanggang dito na lang muna mga kahanap. Kasi hindi ko pwedeng ipakita sa inyo yung paghuhugas ko. Baka maawa kayo. Baka tulungan niyo na lang ako. Ay, na ako kakain ng kanin. Parang wala akong gana kumain ng kanin ngayon. Sarap to, soya milk. So, yun. Hanggang dito na lang muna. Bukas na lang ulit guys kasi ayoko naman mag-vlog ng ganito kapangit, ganito ka-haggard, ganito kapagod. Kaya pagpasensya niyo na ako na naipakita ko yung ganitong mukha ko. Nahiya nga ako nung nag-vlog dito sila Ate Hazel. Ako bagay nahihiya pagka gayon. Parang hindi na ako nakapagpalit, ganun. Actually, dapat magpapalit pa ako nun. Eh, labahan pa pala yung pamalit. So, hindi na ako nagpalit. No choice.
Thank you so much po sa lahat ng mga sumuporta kay Kahanap natin dyan. Sa mga Demonatics, thank you so much po sa inyo. At ayun, ito na po kung matatapusin ang ating vlog for the night. Kasi gabi na, dami ko pang gagawin. Ito ang buhay ng isang negosyanteng vlogger na si Hannah. So, hindi ko pwedeng laksan yung boses ko, guys, kasi yung dikit-dikit yung bahay dito, di ba? Sabi ni Morocco, kaya daw ako bumubulong-bulong. Kasi dikit-dikit talaga, as in dikit-dikit. So, anyway, thank you so much po sa lahat na nandito. Love you all, guys. Thank you for watching. Good night. Sweet dreams. Sana panaginipan niyo ako.